Congressman Yap, mula sa kaibuturan ng aming puso, maraming salamat. Hindi lamang po kayo isang leader sa mata, bagkus kayo ang batas ay isang ama sa puso ng mamamayan. Kayo po ang larawan ng matuwid na pamumuno, ng tahimik ngunit makapangyarihang pagmamalasakit. Ang inyong katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay kalakasan. Ang inyong pagpipigil ay hindi pag-iwas. Ito ay pagmamahal at inyong pagpapakumbaba sa gitna ng lahat ng paninira ay patunay na ang tunay na ginto, kahit tabunin pa ng putik, ay mananatiling makinang. Mabuhay po kayo, Congressman Eric Go Yap, sa mga mataong bayan. Kayo ang tunay na haligi ng pag-asa at dangal ng bawat mamamayan ng Benguet. Si Congressman Eric Go Yap, ito ang tandaan ninyo, mga taga-Bengueteño. Sa bawat pag-ikot ng panahon, may mga leader na dumarating upang maglingkod at may iilan na tunay na inaalalay ang kanilang buong pagkatao para sa bayan. Isa sa kanila si Congressman Eric Go Yap, isang pinunong hindi lamang nagsilbi, kundi nagmahal ng bawat taga-Bengueteño ng totoong buo at walang hinihintay na kapalit. Ito ang tandaan nating lahat. Sa kabila ng mga unos, sa kabila ng mga mapapanirang pananalita, maling paratang at masasakit na kwento, hindi kailanman gumanti si Eric Go Yap, ang ating mahal na congressman. Hindi siya bumaba sa antas ng paninirang puri. Bagkus pinili niya ang katahimikan, pinili niyang magpakumbaba, hindi dahil siya'y mahina, kundi dahil siya'y tunay na malakas, hindi dahil siya'y takot, kundi dahil siya'y may pusong marunong umunawa at higit sa lahat, marunong magmahal ng bawat mga taong taga-Bengueteño. Imbes na salubungin natin ang galit, ang galit ng galit, pinili niyang yakapin ang katahimikan. Imbes na mambato rin ng salitang, pinili niyang ipagpatuloy ang serbisyo sapagkat para kay Congressman Eric Go Yap, mas mahalaga ang kapakanan ng bawat Bengueteño kaysa sa sariling damdamin.